Oy, tarakito. Oy. Ay, bubuli pala. Kayang-kaya na. Oy. Ay, lako, bawal ka, boy. Oy. Ayun, ayun, good size. Uy. Uy. Ang laki, balong lunglos emperor. Uy. Ay, puti na naman yun. Talakitok. <laughs> Ito ay puti na naman. Ay, nako, tuloy.
And it goes a little something like.
Yun at good morning, good morning mga kabangka. Panibagong araw at panibagong vlog na naman tayo. At para naman tayo at muli naman susubok. So ating oras ay seven oh one ng umaga. Yan, good morning po sa ating lahat ng uh, minamahal mga viewers, sa ating mga O F W. Yan. Parati kayo mag-ingat dyan sa ibang bansa. So yun at abang-abang lang mga kabangka, tayo taw-taw ulit ngayon. Susubok ulit tayo ngayon. Baka sakali makakadalo sa mga kulapo. At uh, naway makarami tayo at mabiyayaan ng karagatan. Alright. Uh, palagpasin ko lang itong barko. Medyo malapit tayo. Dito tayo sa highway ng barko mga kabangka. Delikado. At tayo masabitan. Malaking bakal ito. Shoutout sa ating mga seaman. Mga kikisig na mga seaman natin dyan. Parati kayo mag-ingat. Inter-island lang ata ito mga kabangka. N M C Container Lines. Rasilas. Right. Rasalas pala, Rasalas.
Ang laki. Oh, oh. Rasalas, Manila. Shout out. Medyo malakas yung sipa ng panito, ilis eh. Oh. Malakas ang sipa nito. Alright. Yan, at abang-abang lang mga kabangka sa ating spot. Tayo maglalakbay muna, medyo malayo-layo pa ng konti. Yan, oh, yan. Sa may Bahurang Tundaan. Let's go. Okay mga kabangka, dito tayo sa spot sa Bahurang Tundaan at iba naman nating uh, ano ngayon, spot ngayon at saka tayo lumipat doon sa isla pag uh, medyo walang higit dito. At parang ang tubig ay medyo kulabo din, yan o. Oh. Subukan natin. At baka sakali. Para natin pain mga kabangka yung gamit natin ka nakaraang vlog natin. Triple hook pa rin yan. Yan. Balahibong orange at saka crystallite na kulay orange. Subok tayo, subok. Sana yung makarami tayo dito. Yan. Saka tayo mag-ibang spot pagka medyo pihikan dito. Ah, mahina. Balik ulit tayo sa isla kung wala mang higit dito. So laglag muna tayo. Tayo sa kantuhan. Alright. Medyo may semi na ng amihan. Magsisisa na ng amihan mga kabangka. Kaya kami dito dito lang muna sa gilid-gilid. Pagka medyo nakalma, yan, naglalaot kami. Sa bahurang dito sa Malapad. Oh, isang anod ah. Malakas ang anod. Ayan, lumapat na. Kita dyan, abo, bubuli. Talakitok. Git, git, git. Pitik-pitikin natin ang bayan natin. Git. Wala pang nagparamdam, unang bato natin. Yan, abang-abang lang mga kabangka. Yan, dumating tayo ay seven twenty-three na ang ating oras. Pangalawang bato natin.
Hit. Kulabuan tubig eh. Kulabo, habol, bubuli. Laki ito. Wala pa, wala pang nagpaparamdam. Ah, baking tayo. Natin kung anong isda ito. Para magalaw eh. Tignan natin. Parang bubuli or talakitok. Nanginginig eh. Nanginginig, nanginginig siya. Yun. Anong isda ka ba? Oy, talakitok. Unang padawi natin. Yan. Ibig sabihin yan, hindi na tayo zero. Nakaisa na eh. Oh. Alright. Ayan, puno, puno. Talakitok ang ating unang padawi mga kabangka. Simoy na. Simoy na. Laglag ulit tayo. Simoy na ang amihan. Ayan, tuloy. Unang padawi. Wala ano. Talaki. Laglag ulit tayo mga kabangka. Op. Patalon tayo sa kanto ulit. Umalon ulit. Ayan. Lumapat na. Git. May nag-iispong dito. Ba ito? Rico. Wala. Paramdam. Mga kabangka, medyo walang kulapo dito sa bakura na ito. Isang talaki ito ating huli. Mamaya lipat tayo sa isla sa ano, Fortune Island ulit tayo. At baka doon may daming kulapo. Medyo marami-rami tayo naubos sa bato. At wala pa rin ito. Tingnan natin kung may higit dito sa ating huling batong to. Pag may humigit, balik ulit tayo doon sa ating ano, pinanggalingan, kanto. Simoy na ng amihan. Oh, nahulog na tayo sa kanto. Ah, dito malaki. Jeep.
Yan, nagpaparamdam. Malusok yung agos. Alright, lipat tayo ng spot mga kabangka. Alright, so yun mga kabangka, dito tayo sa isla, Fortune Island. Subukan natin dito. At baka dito may kulapo. Ang ganda sa may Vista Herina mga kabangka. Umihan, no? Alright, so abang-abang lang. Punta tayo sa ating uh, marker. Marking natin, marking. Kantuhan. Papunta tayong mababaw. Ang kaya, nabakting na tayo dito sa isla. Fortune Island. Nagparamdam na. Natin kung kulapo o aluman. Kumulat na, kumulat na. Natin. Sana kulapo. Lalaban pa, nang lalaban. Parang kakaibang isda ito ah. Kailangan natin ng gancho. Hoy! Ay, bubule pala. Kayang-kaya na to. Huhu, laki. Bubule. Yan o. Kayang-kaya matalsin natin to. Alright. Ang ganda ng tama. Ah. Tigas mo ah. Ang ganda ng tama mga kabangka. Yun. Uy, bubule. Pangalawang huli, puro puti ah. Wala pa tayong pula. Huwag na. Right. Kabangka. Kita ulit. Ito ng isda ito. Magalaw na naman, magalaw. Palagay ito pa naman siguro ito, bubule. Natin. Hoy. Ay, lako, bawal ka boy. Bawal ka manghulihin. Parrot fish to mga kabangka. Yan, ano na. Patay ka. Parrot fish yan eh. Right. Ah. Ito, baka ito yung pula na. Baka pula na. Natin.
Baka ito ay kulapo na mga kabangka. Ayun. Pula na nga. Okay. Pula na. Good size na to. Yan o. Meron na tayo isang pula. Yan. Right. Ah, yan. Boxing ulit tayo. Boxing. Pang uh, kulapo na to. Kulapo ulit. Yan natin pag, uh, pag-ahon. Kumunat na. Lagi tayo ng tordahan at medyo mainit mga kabangka. Good size to. Good size. Kunat eh. Oh, yun na nga. Uh-huh. Uy. Ganda ng size. Kalahating kilo. Pumutok na ang kanyang binubong. Itong delikado mga kabangka pagka pumutok ang binubong, pag natanggal sa kawil, sigurado. Diretso sa ilalim. Right. Gusot na naman ang ating pain. Ayusin natin. Yun. Patay maglaglag ulit. Yan. Higit ulit tayo mga kabangka. Tingnan natin kung kulapo ito o ano. Uy. Parang kulapo na naman. Medyo mabigat-bigat hatakin eh. Right. Ayun. Ayun. Good size. Aba, ganda. Mhm. Ayos. Mhm. Ayan ating huli. Apat na piraso na. Ganda. Right. Mga kabangka ito. Nakikita ng medyo malaki-laki. Tingnan natin kung tiger na. Lakas eh. Pag ito yung umangat na, hindi ito masabit sa bato. Medyo mataas na. Uy, kumakaltag pa. Lalagot.
Natin kung anong isda. Uy. Uy! Ang laki, balong lungnos emperor. Uy! Gancho, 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 gancho. Lungnos emperor pala. Hey! Yan. <laughs> Ang lakas. Lungnos emperor pala. Ang laki. Hey! Ah, kaya pala lakas. Kala ko kulapo na. Ayun. Ayan, mga kabangka, ating padawi. Pang ilan ba ito? Panglima na ata ito. Ayan, ang ganda ng tama. Wala kang kawala. Ah. Lungnos Emperor. Ang kunat ng labi nito. Ah. Yan. Huhuy. Ang laki. Alright. Uy, pandagdag. Thank you Lord. Kabangka. Bakting ulit tayo, bakting. Isda ito, magalaw na naman. Hindi mo ito kulapo. Oh, nagwawala pa yung ating huli. Nalungnos. Emperor. Lalim. Ating kong kulapo. Ay, puti na naman yun. Talakitok. <laughs> Hey. Uy, uy, talakitok. Ganda naman ang size. Ayos. Hmm. Tumama pa. Yan oh. Yan, sama-sama kayo dyan. Puno, puno, puno. Mga kamangka. Pahabol. Sana kulapo na to. Natin. Kaya na, sunod-sunod yung ano natin ay ang uh, talakitok, lungnos, o lumubay. Natin, yung kulapo na ito. O, isdang puti pa rin.
Tumubay bigla. Galit kanina eh. Ayun. Kung pula po na ito ay puti na naman. Ay, naku, tulingan, hinalab pa. Ay, hinalab oh. Sa ulo. Hinangkab. <laughs> Patay ang ano. Tulingan. Hey. Yung dumaan ito pating. Kaya pala gumalit bigla. Hinalab. Eh, hinalab. Oh. Bro. Sasang oh. Hinabol. Yan. Panggata. Alright, so yun mga kabakat, pauwi na kami. Yan, ating mga Spain yan. At medyo hapon na rin. Time check natin ay alas dos kuwarenta y uno. Yan ang ating oras. At lalakbay pa tayo pa uwi. Yan eh. Ah, may limang kilo. Wala. Tuktok ay halo-halo.
Malakas yata na.
Ha?
Malakas.
Kalma.
Kalma.
Labo pa rin.
Malabaw na.
Dalawang at tatlong kulapo. Tuktukin, talakitok, tulingan. <laughs> Halo-halo eh. La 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 Alright. Ah. So yun mga kabakat, nandito na tayo sa ah, barahan yan. Natin kung makilang kilo ang ating naipon ngayon. You know, Longnose Emperor, Tulingan, Kulapo, Bubuli, Talakitok. Halo-halo ang ating naipon ngayon. Right. Yun mga kabangka, dito na tayo. Ating huli. Ang laki ng Longnose Emperor natin, tulingan, halo-halo.
Ay, lo, ano nga yan?
Ano?
Ay, akala ko yan. Buli-buli.
Ayun, may bubuli daw sa ano?
Hindi, this one.
Saan?
Just that, the, the big one.
Pukpukin, Longnose Emperor.
Ay, it's so big.
Manutsot. Maraming tawag yan eh.
It's so big.
Manutsot, Longnose Emperor sa English.
Long nose?
Kilo, kilo, kilo. Long nose.
Long nose?
Parang ganto. Short nose. <laughs> Pango. Kilo, kilo.
Ang nose.
Your kilo, kilo.
You put there.
Okay.
Yun, laki fish.
It's over there.
Oh, zero, zero.
Yay, it's a big fish.
Wow, this is mine. This is mine.
Oh.
Ah, halika.
Oh, ang laki man. two point
Nihap.
two point five.
Point six.
two point, ah, two point six.
Six. Yata.
Oh, two point six.
Lampas eh.
Oh, lampas. Lagay mo na lang lahat yan.
Are.
Okay, lagay mo lahat yan. Yan, hinalab yan, oh.
Wow, bakit?
Yan, oh, kumagat yan.
Tanigi?
Pating siguro. Yan, oh.
Pating? Yo, oo nga. Kaya, amin ito. Ay!
Panggata. Uy, apat na kilo na agad.
Ayun, isa pa oh.
Talaga ito.
May isa pang ano eh. Yan, yung malaking ganon yung una.
Kala ko may pusit uli.
Halo-halo mo na para total natin kung ilang kilo lahat ating naipon ngayong araw na ito.
Pero kikiluhin natin isa-isa.
Guys. Kukuha kaya niya si Jonah. Oy, limang kilo.
Five.
Sakto.
Are, inihaw.
Oh. Fish.
Sari-sari.
Fishing lock. Oy, six and a half.
Sari-sari. Sari-sari. Ay, are, may anak pa pala.
Six and a half. Oh.
Oh,
Oh, sagot ka. Ang lagyan na lahat. Para total natin.
anak.
Pito.
Dami fish na lolo. Yay!
Kulang walo.
Ay.
Yan na, last na yan.
Ano pa?
Pareho lang.
Ay, ako Mm. Oh, gano'n na kanina sa...
Yan.
Uh,
Ilan? Aba, walong kilo.
sari-sari.
Halo-halo.
Sari-sari.
Sari-sari.
Ay, nakakabang.
Okay, yan ating naipon. eight kilos.
Nakahidban.
For today's video, yan.
Yung ating kulapo ay one point one. So, hiwa-hiwalay natin lang. Yung talakitok.
Mm.
Yan, kulap talakitok. Yan, lagay mo na dyan. one point one ang kulapo natin. May lang ating naipon.
Oo, isang kilo lang yan.
Yung isang maliit, pang ulam na yung maliit na yun.
Isang kilo na lang yan kay John.
Medyo, ano ngayon ang kulapo ata, lubog sa bato. Karami natin higit, oh, mga puti. Talakitok mo ng dalawa.
Salamat pa rin.
Thank you, Lord.
At mayroon pa.
Yung talakitok natin, ilang kilo yan? three hundred din yan per kilo.
Saan?
Dito sa atin, di ba? Kunin mo rin na. Uno y media ang talakitok. Okay, tanggal. Hiwa-hiwalay lang natin.
Magkano kaya ang garni dyan kay Jonah?
Tanong ko nga.
Ma ano pa naman eh, pagka mga biyernes yan.
Hmm. Game, bubuli naman. Hindi yung kalam, laki natin na.
Mm.
Yung long na pero yung tulingan hindi na yun, pang ulam na yun eh.
Mm.
Panggata. Ang ating bubuli ay
One.
one and a half. Mm, mm, mm.
Wala pa yan. Ay, sakto.
Saktong-sakto.
Wala. Ay, malaki eh.
Oh, saktong-sakto. Oh, one point four and a half.
One point.
Ayos na rin. Ating blessing ngayong araw na ito.
Sa total mo lahat ba? Ilan? Kanina?
Eight.
Kanina yung ano, talakitok.
Tagalin niyo daw. Yan sa Spain, talakitok na malaki.
Lampas na apat sa inyo?
Ha? Four, de four, ano yan?
Lampas apat.
four point two?
Mm.
Ah, wala pang kalahati.
Ang dalawang guhit laang.
Dalawang guhit. Ulam eh. Talakitok na lang. Yan, laki oh. Sarap pahigitin niya na.
Iyo ako. Bless.
Alright, so yun mga kabakat, karating na namin, galing kami ng palengke na naman ni Missus So ang aming, uh, ang aming kita ngayon ay, magkano tayo ma?
Five, seven, one, one, eight, twenty.
Yun, naka one thousand, one thousand, ah, one thousand eight hundred twenty-eight yan.
One, eight hundred.
So ang ating lapo ay four forty per, ano yan, per kilo, bali one point two yung kaya naging five twenty-eight.
Mm.
Tapos yung ating halo, ah, uh, talakitok, bubuli, tsaka yung manusot ano, two fifty per kilo.
Mm.
Yan, diretsuhan na, one three.
Sari-sari.
Kaya naka one thousand eight hundred twenty-eight tayo ngayon mga kabangka. Ito ang ating kinita.
Mm.
Thank you Lord sa blessing. Yan.
Thank you ulit sa blessing one.
Maraming salamat po. Uli, susunod uli. At abang-abangan nyo nang uli ang ating paglaot. Naway makarami uli. So may pang budget na naman tayo.
Ay, pamasahe na naman.
So yun, hanggang dito muna ating vlog. Maraming salamat sa nakatapos ang ating uh, vlog ngayon.
Good day.
Ingat kayong lahat at God bless you all. Bye-bye na po.
And it goes a little something like.
I'll keep love you.